Malapit na kami sa sa may kapupuntahan namin. Sa may tulay. Sa bridge. Ay, Diyos ko, ang init. Kawawa na naman ang inday. Laspag na naman, Diyos ko po. Ayan.
Ating pagkain.
Ayan. Manginginain muna ang mga inday bago kami rumampa ulit. O, diba? Ano sis, kaya pa?
Kaya yan, sisi.
Kaya!
Tayo pa.
Yehey!
Tayo pang mga lakwatsera.
Yan ang mga kaibigan kong matatatag. O, diba? Pero pag uwi ng bahay, inom ng dalawang Panadol. <laughs>
Lakwatsera to, mga lakwatsera.
Oh. Ayan, hindi na kaya ng powers ng mga inday, ng mga inday maglakad. Kami ngayon ay magmimerienda muna bago ulit rumampa. Ayan ang aming mga merienda. Bilo-bilo, puting, ano?
Puto.
Putong puti. Tapos, ay, hindi puti yan, yellow yan.
Yan.
<laughs> Tapos pansit. Ayan, o, merienda po muna tayo. Ayan ang mga sis, tapos na kaming kumain. Hoy, yung dalawang Koreana.
Ay, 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 oh.
Sa airport.
Sa airport pa lang, may, tapos sa aeroplano, may mabuhay na
Oh, mabuhay. Welcome, mabuhay.
Tingnan mo, puro kanina pa kayo mabuhay, mabuhay.
siya.
Dalawang Koreana na yan, ha?
Walang katapusang mabuhay.
Walang katapusang mabuhay yan, Koreana.
Siyempre, Pinay.
O, di ba? O, yan, tapos na kaming kumain.
Mo yung
Lalarga na kami. Pakikita ko sa inyo kung gaano kaganda yung view. Yan.